Is about my uh, my kasangkapan, stainless. Gagamitan to ng stainless. Stainless po ito o alloy stainless. Di, pag once na malapit na ang uh, mangkukulam or aswang, ito lang ang gagamitin mo. Titikin mo lang yung stainless. Ayan, masakit sa tainga nila to eh. Sakit sa tainga nila yan, stainless. Pitpitin mo lang. Sasabog ang tainga ng mga yan. Yan yan, bitbitin mo lang to. Yan. Sakit sa tainga nila yan, stainless. Yan. Then also here, ano din to ng, ano ng aswang mangkukulam, kalaban din tong mirror kasi pag tumapat sila sa mirror, wala po silang anino. Wala po silang anino, wala po silang aura. Kaya sa kanila karamihan wala silang salamin. And also knife, stainless, kailangan matulis, matalas. Matalas dapat. Hindi pwedeng mapurol, kailangan matulis. Pangontra to sa aswang or mangkukulam. Itong cross na to, kung bakit mahalaga siya. Alam bakit? Magliliwanag kasi yung ito. Maliwanag to sa mga devil eye, mga demonyo, mga nagliliwanag ang ano nito. Dark, dark, ano, ano kasi ito siya eh, dark, dark moon, ibig sabihin nagliliwanag siya sa dilim. At higit sa lahat, ang pinaka mabisa dito is itong pinakakahoy niya kasi dignum to. Pinakakahoy niya is dignum. Panglaban to sa mangkukulam or aswang mangkukulam. Ay yung dignum na to, ayan, panlaban to sa aswang mangkukulam. Ayan. Higit sa lahat, lalo na tong kutsilyo na to, dignum to. Dignum to. Panglaban to sa aswang mangkukulam. Definitely, ang kapangyarihan ng mangkukulam, pag mo hire, gusto nilang tatapat sa Panginoon, magiging aswang sila kasi yun ang gusto nilang higher na kapangyarihan sa itim. Kaya ganun. At ito ay, ay ito, likas na to. Oh, ayan, mga bawang. Bawang. Ah, nagbudbud din ako ng asin sa may pintuan. Kasi kailangan yun. Ayun, ito. Higit sa lahat ito.
Pangontra sa aswang mangkukulam. Bagakay ang nasa ilalim niyan, bagakay. Tapos, meron niyang mga ano yan, mga ano sa ilalim niyan, yung tawag dito, oh, ayan oh. Yung nasa ilalim ng dagat, yan, yan, yan. Pangontra to sa mga mangkukulam aswang, ayan. Ayan siya. Kaya, nag-prepare ako kasi ngayon dahil kagabi, Friday the thirteenth. So, mayroong umaano sa bubong namin. Bumabagsak, ang lakas, ang laki ng dambuhalang pagkabagsak ngayon. Hinahandaan ko naman siya ng bakal. Bakal na may talim. Ayan. Bakal na may talim. Ayan. Bakal na may talim. Yan. Kailangan pag may bakal kayo, kailangan may talim yan. Ito ang kinakatakutan ng aswang mangkukulam. May talim na bakal. Ayan. Kailangan pag nag-ready kayo, mayroon talagang ganito. Ayan, yan. Yan ang pinaghanda ko kasi thirteen, ano eh, thirteen tapos Friday madaling araw. thirteen, Friday the thirteen. Ayan. Gagalaw at gagalaw sila. So, pinaghandaan ko. Kasi may bumagsak talaga kagabi dito. Ang lakas-lakas ng pagkabagsak niya. Sabi ko, subukan niya pumasok talaga. Kakatayin ko talaga siya. Ayan yung bakal na yan, oh. Ang tulis niyan. Panglitsyon niya, no? Ayan. Mahaba to. Ah, ano yan, mahaba yan. Ah, ano yan, mataas pa sa dipa ko. Mahaba pa sa dipa. Talagang kung tagos talaga sa katawan niya to, katay talaga siya pag pumasok. Grabe, binagsakan kaming dambuhala kagabi sa bubong. Tapos sabi ko, subukan niya pumasok ay kakatayin ko talaga siya, lilitsunin ko talaga siya. Hindi ako natutulog magdamag, nagbabantay lang ako. Ayan, oh. Ayan ang matalim. Oh. Ayan, matalim yan. Parang kawayan na ginawang matalim, pero ito, bakal to. Tagos talaga to sa ano niya.
Yan. Itong langis ko na para sa aswang mangkukulam, may badyang to, makati to. May makati to siya, makati, badyang, biga. Yan, ang pinakamakating gabi. May nilalagyan ko yan, yung mga langis na yan. Pinapasingaw ko para maamoy nila. Yan, dami kong asin dito. Sandamukal na asin. Maganda yung handa ka lagi. Sabi nga ay alerto ka. Itong pinakadabis dito yung dignum. Talagang panlaban sa aswang mangkukulam ang dignum. Dignum yan. Hindi biro ang kahoy na to. Dignum to. Yan. Yan, dignum to. Panaksak sa ano. Pag gumagawa sila ng katarantaduhan. Yan. Kaya kailangan akong may salamin dito kasi madali siyang masagap pag may salamin eh. Pag may mga ano, negative vibes, masasagap siya sa salamin. Sagap sila sa ganyang mga silver. Yan. Yan. Kaya need to, kasangkapan to para maano mo yung aura nila kasi mabilis silang masagap sa salamin. Kaya
Tawagan po ka.
Kaya hindi tayo pwedeng pa ano ngayon, hindi tayo maging alerto kasi ang gawa ng kaaway ngayon eh, gagamitan ka lang ng magandang ngiti eh.
Sa baba na kayo? Ano?
Tapos ano, gagamitan ka lang ng ano, ng ano ba, traidorang epek ba? Ganun lang, ganun lang talaga. At saka kumikilos na talaga ang kaaway ngayon dahil malapit na si Lord babalik. Kaya talagang nagkukumahog na silang gumalaw. Kasi si God parating na. Mm-mm. Kaya kailangan materially meron tayong kasangkapan. Kasi balance kasi ang mundo, spiritual, material. Dasal at meron dapat tayong kasangkapan. Kagaya ng sundalo, materially meron silang kasangkapan, di ba? Sa gera. Then also, nagdadasal din yung mga sundalo. Kaya ang eco-balance ng mundo, kailangan material, spiritual balance dapat. Ganun dapat. Mananampalataya, magdasal at meron dapat tayong mga kasangkapang magagamit.
natin para yung mga bad vibes ay hindi makapasok sa ating tahanan at hindi mananatiling tumatagal sa ating tahanan. Kaya saan, naglalagay din ako ng isang one glass of water na may asin, na may, na may ano, na may as, tubig na may asin, na may bawang, at saka buhay na bato. Ang purpose kasi ng buhay na bato, mga madam, ang purpose kasi ng buhay ng mga bato, madam, is hihigop to ng mga vibe, bad vibes. Galing po to sa bato ng buhay, sa mga ilog. Ayan. Kaya ako kumukuha kasi humihigop to ng mga bad spirit, bad, bad vibes, bad spirit, mga batong buhay. So, kaya ako merong ganyan. So, ayan na. Para mayroon kayo idea kung bakit talagang kailangan na alerto tayo kasi kumikilos ng kaaway ngayon. Gawa na malapit nang darating si God. Kagamitan ng stainless, ganito lang, oh.